Busy daw si Inday Lustay nung isang araw, meron siyang tree planting. <laughs> Pang S K lang. Pang um, uh, class president na project ang ginagawa na itong isang ito. At kamakailan nga, meron siyang uh, pandesal day. Namigay daw siya ng pandesal. Ang may-ari kasi ata ng um, bakery na ito ay isang Chinese. O ayan, Sara Duterte, hindi po kayo pro-Chinese or China, ha? Oh. Namigay ng pandesal at doon sa press ko na yon, ang dami niyang paninira sa ating gobyerno at kay P B B M. Kung ako yung may-ari ng negosyo, hindi ko papayagan yun. Ako yung nagpa-press con sa'yo, ako yung nagdala sa'yo sa Quezon City, tapos ang lala ng mga sinasabi mo, nakakakilabot yung kanyang mga sinasabi. Talaga ba? Talaga ba? At this point, may naniniwala pa sa'yo? Bukod sa mga Chinese? <laughs> At eto, namigay daw ng pagkain, namigay ng pandesal, at mukhang gagamitin pa niya ang budget daw ng O V P. Meron daw uh, pinamimigay na pandesal etong si Sara Duterte. Kaya lang, sa bawat abot ng pandesal, ay hinihingan naman niya ng coupon yung mga inaabutan nila ng pandesal. Para saan yung coupon? Bakit may coupon? O ayan, maliwanag po. 'Diba? Ang lala, ang lala. Ulitin ko lang ha, doon sa may-ari ng bakery na ito, na nagpa-press con pa itong si Sara Duterte. At doon po sa mga press, miyembro ng press na naandon, buti hindi kayo kinikilabutan pag nakikita nyo in person si Sara Duterte. Ramdam nyo sigurado yung kabaliwan ng isang ito. Diba? Nakakahiya.